Arestado ang sarong pedicab driver sa pigkondusir na buy-bust operation sa Barangay Del Rosario, Baao, Camarines Sur. Alas singko trenta nin hapon kan nakaaging Martes, Pebrero trese. Binisto ni Police Major Dennis Kindara, hepe kan Baao Municipal Police Station, ang sospek na si alias Jess, kwarenta y tres anyos, na residente kan nasambit na barangay. Inaresto ang sospek makalis na mapabakalan ng police poseur buyer nin sarong heat seal transparent sachet na nagkakantidad one mil pesos. Apuera kaini, nakuha pa sa body search ang kinse pedasong heat seal transparent sachet, laog ang pigtutubodang na shabu na may gabat na sesenta gramo asin four hundred eight mil pesos ang street value.
Napakalaking tulong ito, no, when it comes sa drugs sa sa drugs drug reduction ng uh, Baao P N P. At least nasawatan natin yung uh, isa sa mga nagsusupply dito, no? Nabawasan tayo ng kahit papaano, nabawasan tayo ng supply na pwedeng kumalat at mapunta sa kamay ng kabataan.
Katakod kaini, dakula man ang pasasalamat kan otoridad sa mga residente sa nasambitang lugar sa padagos na pakikipagtabangan sa kampanya ninda kontra droga.
We suggest na mag-stop, huwag kayong, uh, huwag niyong subukan gumamit dahil uh, ito ay uh, very addictive, ano? So, kung, kung mahal ninyo yung buhay ninyo, huwag kayong gumamit ng droga.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.